Kaya may tatanong ako.
Ay, Paji Bar!
Ay, ikaw kaya muna.
Ay, Paji Bar.
Ay, may tatanong ako. Sa tuwing nakikita mo yung crush mo, ano yung pakiramdam mo? Sa tuwing nakikita mo crush yun! Kinikilig? Uy! Ah! Ay, ikaw, ikaw, ikaw.
Nabibisit.
Nabibi... Ma Hoy!
Joke lang, joke.
Napapan, napapanood ba ng ano mo? Ng ka, ano mo? Ng crush mo?
Joke lang, natutuwa, natutuwa.
Ha! Nabibisit daw, nabibisit.
Kinikilig.
Natutuwa, kinikilig. Ano ba? Yun lang?
Yun lang.
Yun lang. Wala, ikaw. Pag nakikita mo yung crush mo, ano yung pakiramdam mo?
Normal lang.
Normal, ano yun? Hindi ka kinikilig. Hindi ka masaya.
Masaya, malamang.
Masaya. Tapos, si Vera. Si Vera, si Vera. Nang nang.
Gogo, hindi ganun yun.
<laughs> Ano ba? Ano ba? Si Vera, si Vera. <laughs> Tatanong ko sa'yo si Vera. Ayaw mo muna yung dalawang yan. Tatanong ko sa'yo. Ay, ngayon ka na lang ulit pumunta sa vlog ko, no? Kasali. Tatanong ko sa'yo. Sa tuwing nakikita mo crush mo, ano yung pakiramdam mo?
Siyempre, kinakabahan na kinikilig na nakaano.
Oh, yeah! Gano, hala, hala, namumula siya. Namumula. Tingnan mo. Tingnan mo, namumula. Namumula! Hala! <laughs>
So si Zaiwo naman tatanungin natin, ano nararamdaman mo pag nakikita mo crush mo?
Wala akong crush. Ah, wala akong crush. Bawal wag yun. Nanonood siya, nanonood.
Oh.
Ano yung crush ko kapag nakikita ko crush ko? Ano lang?
We!
Masaya.
Ano pa?
<laughs> Kinakabahan, hindi makalapit. Tanong, anong pangalan mo ulit?
The door.
The Door. Bam. <laughs> Yung lagi nasasaktan, yung lagi ni... Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Sige. Kapag nakikita mo yung crush mo, ano yun, ano yun?
Ay, namumula.
Pag nakikita mo yung crush mo, ano yung pakiramdam mo?
Mm. Ano?
Ano?
Ano, no reaction sa ano, pero deep inside kinikilig kayo.
Kinikilig, kinakabahan ka? Hindi, ikaw, oh, ikaw naman, Villaluz, oh.
<laughs> Wala akong crush.
Wala, hindi. Pag may nakakita, kapag nakita mo lang yung crush mo, kunwari may crush ka. Pag nakita mo yung crush mo, ano yung, <laughs> ano yung pakiramdam mo? Kinikilig ka ba?
Ganun din, like parang mag-a-act ako na parang wala akong pake, pero deep inside, grabe na yung nararamdaman.
<laughs> Dug, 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 dug. <laughs> May, may first time na sasali sa vlog ko, sa video. Mamaya na, hindi ko yung first time. Ito, may tatanong ako sa'yo. Ano ba, ano ulit? Merkado. So, may tatanong ako sa'yo. Ano yung pakiramdam mo pag nakikita mo crush mo?
Um, syempre, syempre lahat naman kinikilig. Tapos ano, kinakabahan din.
Kinakabahan.
Nahihiya ka lumapit. Di ba? <laughs> Wow!
Landi! <laughs> Ikaw, Precious, Pre, Precious, Precious Noime Rasay Pange.
Ayop ka.
<laughs> Tatanong ko sa'yo. Delikado to. <laughs> Baka naman di ka mo sumagot.
Ano? Ano muna? Kasi
Oy, bawal magmura. Tatanong ko sa'yo kung anong pakiramdam mo pag nakikita mo yung crush mo.
Wala akong crush eh.
Versus! Bili na kunwari may tr- crush ka.
Kunwari, may kasamang iba?
Ayun. Hindi, anong pakiramdam mo pag nakikita mo lang yung crush mo?
<laughs> Wait lang.
Bawal nga magbura.
Ah, di bawal. Ang pakiramdam ko, ano, iyak talaga ako niyan.
Iiyak. Pag nakita mo? Pag nakita mo? Bakit? Carpio. Carpio pangalan mo, di ba?
Yeah. Oh, hindi ah, last name ko yun.
Kung may... Ano ba pangalan mo?
Ken.
Ken.
Ashley.
Ken Ashley Carpio. <laughs> So, di ba may crush ka? Ay, wala ka palang crush.
La.
Kunwari, may crush ka.
Oh.
Tapos pag nakita, ano yung reaction mo pag nakita mo yung crush mo?
Siyempre ano, magtatago ako kasi nakakahiya yung mukha ko.
Nakakahiya dun.
Galing sa basura mukha ko eh.
Hindi, ano nga reaction mo? Kunwari, kinikilig ka, masaya ka, malungkot ka.
Oo, kikiligin ako masaya, ta- tapos masaya, tapos ano,
Tapos?
wala lang.
Ano, wala lang. Walang ganun, walang ganun, walang ganun.
Mas may starstruck ako, ganun.
Ah, kinikilig ka. Namumula ka, nag-blush ka.
Oo. Oo, parang ganun. Lalo na pag ano, kumaway sa akin. Ala!
Alo! <laughs> Chika! Ace! Ace na lang, Ace. May tatanong ako sa'yo. Di ba may crush ka?
Ano 'yan?
Ay, wala kang crush, wala kang crush.
Ha? Hindi, wala.
Wala kang crush. Kunwari na lang may crush ka. Kunwari may crush ka, ah. Sa tanong ko, ano yung magiging reaction mo pag nakita mo yung crush mo?
Ah, ano lang, silent lang para hindi pahalata.
Silent? Pero deep inside,
Ah,
May kilig na.
may kilig?
ayun.
Masaya? Hindi.
May saya, may saya.
Masaya. Ano ba? Dapat, parang ako na yung sumasagot eh, no? Dapat hindi, dapat ikaw.
Ang gulo mo magtanong.
Ano, masaya kasi parang ayun, nakikita mo siya palagi, sasaya ka.
Yan, parang kinikilig ka, to the point na gusto mo lagi siya makita.
Oo.
Oo.
Yun, oh. Oh, tapos ka na nga tanungin eh. <laughs> Adik. <laughs> Adik sa kanya. <laughs> Nandito na lang, bye-bye.